Hello mga inzan! Welcome sa Brains Recap, enjoy! Sit back and relax.
Nagsimula ang pelikula kung saan ipinakilala tayo sa ating bida na si Dev. Siya ang marketing manager ng toilet paper company. Palagi siyang late umuwi ng bahay dahil sa pagka-addict nito sa paglalaro ng Pac-Man. Nagme-message naman siya sa kanyang magandang asawa na si Rina subalit hindi ito nagre-reply. Isang araw, napansin ni Dev na parang lumalamig na ang pagmamahal sa kanya ni Rina. Hindi na sila masyadong nag-uusap at ang tanging sinasabi lang sa kanya nito ay kung nabayaran niya na ba ang bill sa bahay. Parang ang trato lang sa kanya ni Rina ay ATM machine. Pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na suyuin niyang muli ang kanyang asawa sa isang kasal. Dahil dito, plinano niyang umuwi ng mas maaga para sorpresahin si Rina at dalhan ito ng bulaklak. Sa kasamaang palad, halos lahat ng bentahan ng bulaklak ay sarado. Kaya naghanap siya ng paraan kung saan makakabili ng bulaklak. Dahil sa wala na siyang choice, kumuha na lang siya ng bulaklak sa sementeryo. Na kahit ako mismo ay hindi ko to magagawa kailanman. Nakakuha naman siya ng pulang rosas at nagmadaling umuwi ng bahay. Pagkarating niya ay nasa good mood naman ang kanyang asawa. Subalit nang papasok na sana siya ng kwarto ay nakarinig siya ng ibang boses ng lalaki. Sobrang nasaktan si Dev at hindi alam ang gagawin. Sari-saring mga bagay ang pumapasok sa kanyang isipan. Iniisip niya kung susugurin niya ba ang dalawa at hahampasin ng lampara, o kukuha ng kutsilyo at patayin ang lalaki. Ngunit hindi niya ito ginawa. Sa halip ay umalis siya na broken-hearted at itinapon ang pulang rosas. Nang umalis na ang kabit ng kanyang asawa, palihim niya itong sinundan sa kanyang pamamahay. Napag-alaman niyang sobrang yaman pala nito at nakatira sa malaking mansyon. Sinuhulan niya ang gwardya para alamin ang kanyang pangalan. Sinabi naman nito na ang pangalan ng lalaki ay Ranjit. Si Ranjit pala ay may asawa ding maldita. Ina-under siya nito at kontrolado sa lahat ng bagay. Dahil ang asawa nito ay galing sa mayamang angkan at siya mismo ang nagmamay-ari ng mansyon. Umuwi na si Dev at nagpanggap na parang walang nangyari. Kinuha niya ang contact information ni Ranjit sa cellphone ng kanyang asawa, at sinimulang i-blackmail ito ng ilang salapi. Hindi niya alam na si Ranjit ay talagang mahirap lang at umaasa lang ito sa yaman ng kanyang asawa. Para may pangbayad sa pangba-blackmail sa kanya, nagsinungaling siya sa kanyang asawa na magsisimula ito ng isang import business. Pagkatapos, inilagay ni Ranjit ang perang pambayad sa basurahan. Tagumpay namang nakuha ng ating bida ang unang salapi sa pangba-blackmail niya. Sa sobrang saya, nagdiwang siya kasama ang kanyang mga kaibigan. Nang malasing na siya, aksidente niyang naikwento sa kanyang kaibigan ang tungkol sa kabit ng kanyang asawa at sa pangba-blackmail niya dito. Sa kabilang banda naman, walang tiwala ang mga magulang ng asawa ni Ranjit sa paghiram nito ng malaking halaga ng pera.
Hinawakan ng kanyang biyenang lalaki ang kanyang betlog at pinagbantaan siyang bayaran niya sa lalong madaling panahon ang perang hiniram niya. Dahil sa wala naman siyang perang pambayad, nagdesisyon siyang i-blackmail din ang kabit niyang si Rina. Subalit wala ding pera si Rina pambayad. Una siyang humingi ng tulong sa kanyang mga magulang ngunit wala din silang maibigay. Kaya ang nangyari, wala na siyang ibang choice kundi humingi kay Ranjit na kanyang asawa. Nagsinungaling siya na pambili daw ng gamot ng tatay niya. Samantala, ang kaibigan ni Dev ay nakipag-date sa isang magandang binibini na katrabaho din nila. Sinubukan niyang lasingin ang babae ngunit maya-maya ay siya ang unang nalasing. Pero bago pa ito mangyari, aksidente niyang naibunyag ang sikreto ni Dev sa babae. Dahil dito, isang malungkot na balita ito para kay Dev dahil maging siya ay binablackmail na rin ng babae. Sa halip na kumita siya ng pera, ang ating bida na si Dev ay mas lalong nangangailangan ng pera. Kaya ang ginawa niya, blackmail niyang muli si Ranjit ng mas mataas na halaga at blackmail naman ni Ranjit si Rina. Nagpatuloy ang cycle sa kanilang tatlo, na parang mga abnoy. Nag-hire si Ranjit ng private detective para alamin kung sino ang nangba-blackmail sa kanya. Bumili din siya ng baril sa isang bulag na babae. Habang nasa trabaho si Dev, nakatanggap siya ng sulat mula sa katrabaho niyang babae at humihingi ito ng pera. Hiningi niya ang address ng babae sa kanyang kaibigan at binisita ito. Sinabi niya sa babae na hindi niya na ito mababayaran pa subalit pinagbantaan siya ng babae na kakasuhan niya siya ng rape kapag hindi ito nagbigay ng pera. Bago umalis si Dev, aksidenteng nadulas ang babae at nabagok ang ulo, dahilan sa agarang pagkamatay nito. Sa parehong pagkakataon, kumakatok naman ang magulang ng babae sa pintuan. Kaya ang ginawa ni Dev, hinubad niya ang kanyang damit at isinuot sa kanyang ulo ang isang shopping bag, pagkatapos ay nagmadaling tumakas habang hinahabol naman siya ng mga kapitbahay. Sa kabutihang palad ay tagumpay siyang nakatakas. Sumunod na araw, ilang mga pulis ang nag-iimbestiga sa kanilang opisina tungkol sa pagkamatay ng babae. Sinabi ni Dev sa kanyang kaibigan na wag na wag siyang ipagkanulo. Subalit tugon sa kanya nito na simula ngayon, ay hindi na sila magkaibigan pa. Dahil dito, ninakaw ni Dev ang susi ng sasakyan ng kanyang kaibigan at itinanim ang ebidensya sa loob ng sasakyan nito. Na agad din namang natagpuan ng mga pulis pagkatapos ng interogasyon. Habang nagpapahinga si Dev, nakatanggap siya ng tawag at binablackmail na naman siya. Subalit ito pala ang private detective na inupahan ni Ranjit. Dahil sa wala na siyang choice, nakipagkasundo siya sa isang meeting. Samantala, ang asawa ni Ranjit ay nagdududa na sa kanya. Kaya sinundan niya ito at napag-alaman niyang niloloko lang pala siya nito sa kabila ng lahat. Hinintay niyang makauwi si Ranjit at sinaksak niya ito sa puwet. Kinuha ni Ranjit ang baril at binaril ang kanyang asawa. Pinagbabaril niya pa ito ng ilang beses upang siguraduhing patay na. Pagkatapos, nakatanggap siyang muli ng pangbablackmail mula kay Dev. At tulad ng inaasahan, blackmail niya namang muli si Rina. Kaya humingi muli si Rina ng pera kay Dev. Ngunit sa pagkakataong ito, harap-harapan siyang tinanggihan ni Dev at sinabing wala na siyang pakialam pa.
Nakaramdam naman siya ng konsensya kaya tinawagan niya ang kanyang biyenan. Nagulat siya nang sabihin sa kanya ng kanyang biyenan na wala naman daw sakit ang biyenan niyang lalaki at kailanman ay wala daw silang natatanggap na pera. Dahil dito, sinundan ni Dev ang kanyang asawa para alamin ang katotohanan. Napagtanto niya na sa tuwing binablackmail niya si Ranjit, ay binablackmail naman ni Ranjit ang kanyang asawa. Kinunan niya ng ilang litrato si Ranjit bilang ebidensya kung sakali mang magkabukuhan. Pagkatapos ay nakipagkita na si Dev sa private investigator upang bayaran ito sa kanyang hinihingi. Subalit humingi ng pabor si Dev sa kanya. Tinawagan ng private detective si Ranjit at sinabing ang blackmailer ay ang kaibigan ni Dev. Sa sobrang galit, agad na pinuntahan ni Ranjit ang bahay nito at binaril. Nagmadaling umuwi ng bahay si Ranjit upang linisin ang dugo sa kanyang katawan. Sa kasamaang palad ay brown out ang tubig. Pumunta ang mga biyenan ni Ranjit upang kamustahin ang kanilang anak dahil hindi daw ito sumasagot sa tawag nila. Nakita nila si Ranjit na may mga dugo ang kanyang katawan kaya inakusahan nila itong marahil ay pinatay niya ang kanilang anak. At dahil dito, siya ay makukulong ng habang buhay. Sa kabilang banda naman, ipinadala ni Dev ang mga larawan ni Ranjit sa kanyang asawa. Sa huli ay nalaman na ni Rina na ang kanyang blackmailer ay walang iba kundi ang kanyang kabit na si Ranjit. Nakaramdam si Rina ng sobrang pagkabigo at nais nitong makipag-ayos muli sa kanyang asawa. Nagluto siya ng napakasarap na pagkain at nagbihis ng kaaya-aya. Tinext niya si Dev subalit dinilit naman ni Dev ang kanyang message. Sa pagtatapos ng pelikula, naglaro ng Pac-Man si Dev at nanalo.